Hirap magpakinis sa ilalim ng hagdan, no? Pakinis ng pader.
Di, madali lang ah.
Hirap na hirap ka nga eh. <laughs> No, sulok na sulok, lalo na pag makipot na yung hagdan nyo. Ilalim ng hagdan to, ginawa namin bodega eh. Ngayon, yung mga, yan, mga niretouch namin na ano, ampaw. Tapos diretso na skim coat. Buti na lang, buhos yung pader namin, hindi na kami magpapalitada. Kundi mas mahirap pa yan dun sa may sulok sa ilalim, oh. So ngayon, nag-i-skim coat na siya. Kaya lang, lubak pa to ah.
Kaya nga di ko nalagyan eh.
Okay, pakinisin mo na lang.
Walis. Wait lang, walis.
Oh, makinis na. Diba? Saglit lang, isang araw lang, tapos na. Ganyan kaganda ang pagbuhos yung pader. O, kung palitada yan, nako, magtatagal ka sa ano, kilikili, sa sulok, sa kung ano-ano pa. No? So ayan, pwede na yan, kahit diretso na. Tapos, tatansya lang natin. Okay? Yan ang kagandahan, pagbuhos. Ayan, pahalo na kami. Dry pack method ulit tayo, no? So ito naman ang encounter natin dito. So, na-layout na namin, vertical level. Pero since maliit to, kagaya na ito, nagtansi kami sa gitna. Ngayon, hindi kami makapako dun sa dulong-dulo kasi ilalim ng hagdan eh, pakipot na eh. Hindi kami makalusot dun. So, tapos, paano namin itatiles? Palabas dito. Um, consider nyo yung layout ng pub pahaba. Kasi kailangan buo dito. So, doon natin dadalhin yung siroho. Pwede rin namang dito ka na magsiroho, pero masagwa kasi ito yung entrada eh. Pero ngayon, consider nyo basta, kaya sa inyo na lang kung saan nyo lalagay yung siroho. Consider nyo yung layout pahaba. Sa amin kasi thirty by thirty ngayon sukatan namin to, doon namin dalhin yung siroho. Tapos, kung paano <laughs> diskarte, yukong-yuko kami ngayon magtatiles doon, luluhod. Kasi hindi na maabot, nasa sulok. Tapos ilalim pa ng septic tank to. Andito yung takip ng septic tank. Ayan, may bakal na yan, oh, na nakabilog. O, tingnan natin kung paano natin didiskartehan ito maya-maya pag nandiyan na tayo. Mahirap. Gapos hanggang dulo. Hmm, pati pagbabasa ng dry pack. Mahirap. Nasa sulok. Yun, okay. Di maluwag na. Nakakalahati na. Doon lang naman mahirap, no? Tapos, buti na lang wala si Rocco. Eh kaso may laking siwang sa gilid. Pero, sobra na yan.
Ganyan, di rin pantay ito. Ang mahirap lang yung umpisa, nasa sulok. Doon ko na lang, dito ko na lang lalagay si Rojo. Dito ko sa dulo. Kasi may tubo eh. Yung pahabol na tubo. Tapos napakapal tuloy yung topping gawa ng tubo. Pero madali na to, kaya nandito na sa ano, bungad. No. So dito na nilagay si Rojo para makakalabas kami. Tambalatan lang. Mamaya abangan natin yung takip ng septic tank. Okay?
Ulit? Hindi. Oh yan, surprise! Tapos na. <laughs> Hindi namin na inintindi yung takip ng septic tank na. Eh, matagal naman bago mapuno yan, pero tanda namin dyan yung takip. So, katagalan, pag napuno, di tik-tikin na lang yung tiles. Tagal naman mapuno niyan eh. Kaysa, ano, pakahirap pa kami. Basta andyan yung takip. Hmm, yun, tinamad. <laughs> Kaya ayan na lang. Okay, so simulan natin mga sulok-sulok. Isa dyan. Saka isa dito. Yan. Tapos naglilinis kami dito ngayon para masimulan tong labas. Pero C R muna kami next time. Okay? Uh, yun lang naman. At abangan nyo yung mga susunod pa natin gagawin dito sa ating munting bahay.